You get older.
Tips is good morning. 10:53 Sunday, July 14. Yan. So katatapos lang natin maglinis dito. Yan. Malinis na po yan. So iniwalay natin yung nilagay natin dito na lima dahil binanata nila. Tsaka inalis natin dito yung isa dahil yun yung bully dito. Yun yung nananapak. So yan po, malinis na po yan. Nakatapos na natin malinis. Tapos yung sa FPR natin, <clears throat> yung entry natin, yun nga, isa na lang yung sinali natin dahil kinapos tayo sa budget. Yung entry natin pangatlo. Yung dating dalawang training niya is nangunguna siya, ngayon nagpangatlo na naman. <clears throat> Nakakaano. Ganun talaga. Kumbaga, paasa. So yan po sila. Oh. Malinis na po yan. Ayan. Top view. Ayan. So, sarado na natin. Hindi naman na maalis yan dyan. So ito, tingnan natin yung ano, yung mga kasama nila. Ayan. Hindi pa natin na kapag walis na rin tayo pero kulang pa. So isa-isahin natin yan. Dahil Sunday ngayon, magpapa 1 day 1 eat lang tayo ngayon. Dahil yun nga, para para sa maglinis sila ng gut, mag-empty gut sila. Ayan o. Ayan, nilinis na rin natin yan, malinis na rin. Yan yung dalawa, yung isa yan yung pinipek nila. Yan, kaya orange yung likod niyan. Dahil nilagyan natin ng betadine tsaka merthiolate. Tsaka yan yung bully oh. Pero silang dalawa okay naman. Wala naman silang, hindi naman sila nag-aaway or something or what. Kasi medyo may espasyo to eh. So okay na sila dyan. Yan. Loft natin yan. Dami sila pag ano, pwestuhan kung gusto nila. <clears throat> Hindi pa nakabalik yung nandito natin yung dalawang beses Matkat Balogan. Tsaka yun, yung last lap ng Tiwi Albay, hindi siya nakauwi. So eto, nalinis na rin natin. Ayan, wala na mga poop. Nalilinis na natin yan. Ayan sila. Apat. So yun, final verdict. Lima yung ano, lima tayong kakirel, tsaka isa yung, lima kakirel, tsaka pitong hen. So si Boy Reserve, yung manggugulay, hindi na nakabalik. So ayun, open na po ulit kung sino may gusto sa limang kakirel tsaka pitong pulit.
Curious talaga. Oh. Mahaba na yung ano niya. Ito na yung pinaka-last natin na batch. Yung third batch. Yan. Bagong linis din po yan. Susunod, lilipat na po natin mga to. Isang linis na lang, maglilipat na po tayo sa mas malaki. Para makapag-exercise sila ng maganda. Yan, ubos kagad. Yan, malinis na rin. Yan yung poops nila. Okay na rin yan. So, yung ano dyan, yung bali, ilan to? 10. Yung apat dyan, sa lemon po natin. Lemon baby gold. Tsaka yung, pero RKG red po yung tatay nun. Tsaka yung <clears throat> anim dyan is yun nga, sa Ponkan. So, okay naman. Magaganda naman. So, yun na po. Ingat po tayo palagi. Love you guys. Ciao. God bless.